Isang mas maganda at ligtas na kinabukasan ang naghihintay sa ating mga marino. Hindi lamang nagbibigay ng mas malaking suporta ang Magna Carta na ito sa panahon ng krisis. Dagdag pa rito, ang kasunduan kamakailan sa Norwegian Maritime Authority ay maaring magresulta sa pagtanggap ng twenty-five thousand pangmarinong Pilipino sa mga barkong Norwegian. Ang Department of Migrant Workers, Maritime Industry Authority, ang mahalagang batas na ito ay nagbibigay ng mas malakas na proteksyon at karapatan para sa tinatayang seven hundred thousand na mga marinong Pilipino. Malaking balita para sa ating mga marino. Handa nang baguhin ng Magna Carta ang kanilang mga kalagayan sa trabaho. Opisyal nang maipatupad ang Magna Carta of Filipino Seafarers, Republic Act Number twelve zero two one, matapos lagdaan ang mga panuntunan at regulasyon nito. Kabilang sa mga pangunahing probisyon ang libreng tulong legal para sa mga isyu tungkol sa trabaho, obligasyon ng mga may-ari ng barko na magbigay ng proteksyon sa kalusugan, sakaling mamatay, magkaroon ng kapansanan o magkasakit ang marino, at matibay na hakbang laban sa pang-abuso at pananakot. Alinsunod sa I L O Convention Number one hundred ninety-two. Department of Labor and Employment at Department of Transportation ang mga ahensyang nakatalagang siguraduhin ang ganap na pagpapatupad nito. Kundi pinapalakas din nito ang kakayahan ng ating mga marino na makipagkumpetensya sa buong mundo sa pamamagitan ng mas maayos na edukasyon at pagsasanay. Manatiling nakaantabay para sa mga karagdagang balita tungkol sa mahalagang pangyayaring ito.